Hi guys! Magpapaunahan po kami ngayon ng marshmallow. Ako po si Erica.
Ako po naman si Angela Yvonne B. Cerdon.
So ngayon po, ready na po tayo sa ating marshmallow!
At syempre, meron tayong malalaking halagang pera na ipapapremyo sa dalawang yan.
Magpapaunahan po kami.
Paunahan na lang sila kung sino makaubos sa kanya to lahat. Ito na.
Kahit di pa lunok. Ay, ako.
Ready. Pagbilang ko ng tatlo, bilisan. Isa. Dalawa. Tatlo. Bilis, walang hahawak. Hindi pwedeng humawak. Okay. Pag may nalaglag dyan, talo. Oh. Walang hahawak.
Ang gulo.
Oh, walang hahawak. Paunahan. Kailangan kain lahat, ha. Oh. Malaking pera yan, oh. Hawak na agad, wala pang panalo. Ubos. Oh, walang mahawak. Walang matawa. Matakaw talaga si Bunso. Ayun na. Ah, may bawas ka. Nahulog. Oh, Bunso, ano nangyari sa'yo? Ubos, walang matitira.
Kaya pa, kaya pa.
Sige.
Winner ako. Akin na to. Magkano to?
Wala na, talo na. Ah.
Talo na. Sabi ko sa'yo eh. Kahit na may isang bawas ako. O, panalo ko guys. O, di ba? Ah, dami pera ko na. Pang SM.
Oh, magkano yung bunso panalo sa'yo?
150.
Ba, mas lang pa, mas lang pa may biba.
Talo siya eh. Oh, so wala. Akin lang. Mayaman na ako. Ay.
Ah, ubos.
<laughs> Yun, nanalo ako sa wakas.
Oh, picture kayong dalawa dyan. Oh, picture kayong dalawa dyan. Dalawa, dalawa dyan. Sige. Anong masasabi niyo sa inyong ginawang pagkain?
Masaya guys. Tapos, ako pa nang nanalo kahit na nahuli ako.
Ikaw naman, bunso.
Hindi, hindi ako nakakita.
Sige. Oh, doon, ganyan yung pera niyo sa harapan, ganyan nyo. Oh. Oh. Sige, dikit kayo, magdikit kayo. Ibuka mo yung pera mo na, ibuka mo. Dalawang kamay. Ganyan mo. Yung parang kay bunso, ganun, no. Ayan. At yan po ang panalo ng dalawang anak ko. At syempre,